Anong ganap sa mundo ng showbiz? Napanood namin ang Mang Kanor na pinagbibidahan ni Rez Cortez. Naloka kami dahil parang porno na ito sa sobrang dami ng masiselang eksena. Sanay naman kaming manood ng mga pelikula sa Vivamax na matitindi ang mga eksena at hubaran pero mas grabe itong pelikula ni Rez Cortez. For sure, marami ang makaka-relate sa pelikula ni Rez. Nakakatuwa rin na sa edad niya ngayon, active pa rin siya sa showbiz. Hindi lang kami sure kung kaya pa niyang magsayaw na tulad ng ginagawa niya noon. Walang takot din sa hubaran ang leading lady sa pelikula ni Rez na si Nika Madrid. Ito bale ang comeback movie ni Nika pagkatapos niyang gumawa noon ng sexy movies na nahinto lang dahil sa ang SM ay hindi na nagpapalabas ng mga R18 movies. Hindi rin nagpatalo ang baguhang sexy star na si Emelyn Cruz na nakipagharutan sa baguhan ding sexy actor na si Seon Quintos. Hanep ang mga posisyon nila habang nagsesex. Maluluma ang mga ginawa ni Rosanna Roces noong nagpapasexy pa siya. Anong masasabi mo sa balitang ito?